All right, allow me to introduce our resource speaker for today's webinar. He is the Sectoral Chairperson on Organic Agriculture of the Regional Agricultural and Fishery Council, or RAFC, for Region 11, an organization of agricultural and fishery sector representatives that works with the Department of Agriculture to address issues and recommend policies for the region. And he is also the Secretary of the Davao de Oro Organic Farmers Association. Let us give a virtual applause to our resource person for today, Mr. Noel B. Salazar. Hello po, sir. Good morning po.
Oh, good morning sa lahat.
Opo.
Good morning sa tanan.
<laughs> Sir, kumusta po ang biyahe natin for today po?
Okay lang pero medyo dugay, no, kay traffic niya, maulan pod panahon.
Early ka pa gani dito sa amin, sir.
Ha?
<laughs> Early ka pa gani nagdating, sir.
Ah,
<laughs> So ano po, sir, kumusta po yung OA month celebration natin sa inyong office, sir?
Okay pa rin. Okay ra gyapon.
Anong ginawa niyo, sir?
Last week dito mi sa Bacolod nag-appeal sa National Organic Agriculture Congress. So nag-present po ta dito kini nga presentation karon about building climate resilient farming through organic agriculture.
Kumusta naman po yung experience natin dun, sir?
Mahirap magtagalog.
<laughs> Sige lang, sir. Mas mahirapan ka ngayon, sir. Kaya Tagalog lang ako.
No, so mas bintahan ni karon dire kay mas ma-explain into Bisaya na dito pod kay mubo lang oras. Pero naka pabuto daghan po ingon nga okay ra daw, no. Pero kulang daw sa oras ang pag-explain.
Sige lang, sir. Mas mapalawak pa natin tong ano natin, sir, webinar for today. So, sir, baka may mga gusto po kayong batiin sa ating mga live viewers and mga pa-shoutout na rin po sa inyong mga kasamahan.
Shout out dyan, no, sa mga DWAFA members sa Davao de Oro. Naa ta karon diri para mas ato ang i-share ang atong experience sa organiko nga pagpanguma. Sa tanan nga mga kahigalaan ug atong mga advocates, practitioner sa organic agriculture, maayong buntag.
So, ayun po, sir, no? So, wag na nating patagalin pa. Before we will give the floor to Sir Noel, we would like to encourage our viewers to also comment your questions at babalikan natin ang inyong mga katanungan after the discussion of our resource person. So, ayan, if ready na, comment #OKKaSaOA. So, bago magsimula si Sir Noel sa kanyang discussion, the ATI Information Section Team prepared a short demonstration video para sa inyo. So, let's all watch this.
Ako si Noel Salazar, usa ka organic agriculture practitioner o organic agriculture advocate, no? Usa po ko ka certified organic, usa ko ka membro sa core group sa Davao de Oro Organic Farmers Association. Ang pangalan sa akong farm is Circa Organic Forest Garden. Himutang ni siya dito sa Purok Tres Mabuhay, Laak, Davao de Oro.
Ang mga tanom nga naa didto, forest garden man siya, daghan ang lansones, na lubi, ug naa poy kakao. Niya sa 3 years development plan ato, musulod na to ang mga herbs, uban pa nga cereals o kining mga gulayon. Kadto siya nga farm, develop na to para ma-integrate ang agricultural crops dinha sa pagpananom pod og mga kahoy. So at ang technology nga atong ginagamit diha ang katong multi-story cropping system. Isa na siya nga technology nga gamit. Niya kuan kanang paggamit nato atong mga concoctions, no? Kaya atong gina-introduce balik ang mga microorganism diha sa environment para mabalik ang kabalanse sa environment. Nagamit po ta atong mga kanang gitawag namo kanang fermented dabong, no? Kanang dabong nga sa kawayan nga gi-ferment kay na obserbahan na kauban sa akong kauban nga mag-uma, obserbahan po mismo nako nga maigid sa mo patubo o kato na yung fermented nga kuhol, kanang golden apple snail, kay may siya mo padala og mga bunga, no? Di lang sa cereals, pati na pud sa mga prutas, kakao nana. Unya ang sa pest management, una katong IMO, indigenous microorganism, kay maka labi na diya sa mga dahon nga punggos, makakontrol mo siya, no? Unya kung katong sa mga insekto, nagamit ta katong potassium soap plus wood vinegar. So ano man nga mga technology man kay daghan kay wala ang pagbalanse ang ekolohiya man gud, di man gud necessary nimo permente siya isprayhan, no? So kung naa lang, isprayhan; kung wala, okay ra pud. So nana ang mga pamaagi nga kining ginagamit namo. Diri po sa organic farming, particular di sa among uma, ang mga gipanggamit ra pud namo nga mga resources paggamit sa mga tawag ani kining pang-spray, pang control sa mga sakit, mga abono, diha ra pud sa palibot, no, kuha. Kung mga tanom nga naay makita niya naa siya ay pesticidal properties, iproseso. So diha ra, so ang input ug ang product diha ra tigtuyok ra gani siya. No, di wala kung ato mo palit man gani sa gawas, ang pinakapaliton lang yun ang molasses. So mao na lang yun ang pinakapaliton. Ug katong sa potassium soap, katong potassium hydroxide, mao lang to pinakapaliton. So ang pinaka-advantage ani kay gamay ra imuhang kwarta nga ipagawas, niya daghan kay pwedeng maproseso. So ang adre sa organic farming, Labi na sa amo ang strategy nga nagamit mi og mga landrace nga mga similya, katong mga karaan nga similya, heirloom nga similya. Kung kuano nimo na ang mga similya, gagmay mo guna, nang gagmay ba? Labi na sa mga gulayon, gagmay. So ang pinaka-challenges diha ang market, kung saan nimo pagbaligya sa imuhang product nga gagmay kumpara sa established nga market sa kining komersyal. Pero siyempre, ang importante diya, ma-introduce po nimo sa market ang imong product. Ang advantage lang aning ato apod nga produkto nga gikan sa organic bisan pa og katong mga gagmay kay ano man siya, ang age nimo, ang imong product is organic produce, walay chemicals, habulon lang pud siya sa kining merkado. So ang buhaton lang, ipailag nimo yung product, no? Mo na challenges nimo nga isip mag-uma nga wala na pagbaligya, mo na labangonon kanang di ka maulaw pagbaligya kay kasagaran man sa mag-uma, bisan ako maulaw ko mabaligya sa akong product. <laughs> So mo na ang challenges nga nakita, pero siyempre malagpasan naman na nga kung magpaingon na ta pagka mag-uma nga negosyante pod. So kini nga mga technology sa organic farming, ang usa ka dakong impact ani sa kuha mismo sa kaugalingon nako kay for 20 years na amang ko sa development work, nagatudlo ko mag-uma. So sa pagkaron kay nakita nako nga akong pantudlo maayo man dito sa mag-uma, nagunda na ko og trabaho ug nag-uma. <laughs> So ako ang na-influensahan sa mag-uma nga moadto na sa pagpanguma. Kay nakita nga maayo gyud ang pagpanguma, mas wide ang iyahang opportunity nga makabot. So karon, isip nag engage na po sa pagpanguma, mao na po na karon hinahinay na to na nga gina promote dito sa uma. Dito sa uma mismo sa location, dili pa kayo ta makakita sa impact kay kuan pa man, bago pa man to dito, pero sa ubang mga lugar nga gina-promote ato ang organic farming, mas daghan na ang nag-adapt sa organic farming nga pagpanguma diha sa kahumayan o diha sa mga kabanikanan sa upland. So ang organic farming nga gina-promote nato is katong organic farming nga dapat dili lang katong mga multi-story cropping system, kundi makita nila itong mga karaan nga similya nga mabalik diha sa lugar. No, kay lisod man gud kung ang mag-uma bisan pag organic farming, kung walay similya, dili gid siya maka-sustain. So mo na ato ang ginakuri karon, labi na sa mga mag-uma nga na organic nga naglisod, nagkuan, nag-come and go ba. Organic karon, sunod na po dili. Ang usa ka problema ana tungod kay wa gyud similya ang mag-uma. Pero kung similya ang mag-uma, proven and tested na namo na nga bisan pag mabiyaan na sa organizer o bisan magsiya lang isa mabilin diha, mo organic gyapon na. Kung naa tay mga similya nga adapted sa lugar, ang ato ang Supplement sa mga nutrients is dili na kay ta kinahanglan og katong mga bugat nga paghimo sa mga organic fertilizer. So kining by experience, kining dabong, pwede na ni siya, no? So kung walay kawayan, pwede ang mga well, pwede nang saha sa saging. Pwede na mga udlot sa tangkong, udlot sa tinangkong, udlot sa lubati. Pero sa tanan kini among nipili kay mas nakita na mo nga mas nindot ni. So ang usa ka miksanan is 1 is to 1. Usa ka kilo ani, unya usa pud ka kilo nga molasses. Unya kung naa tay 1 kilo nga dabong, ang pagcutting ani niya is cross, crosswise siya. Dili sa ipinataas ana. So, mo na siya ang 1 ka kilo nga tinadtad nga dabong, no. Okay na siya og kanang dagko sa tanawon pero nipis ang iyang pagkatadtad, naka-cross para ang pag-extract sa nutrient dali ra. So natay 1 ka kilo nga molasses, eh simple, isa ko na siya eh. Pagka human, okay yun. No? Mo na, isagol lang sa kayo para ma-coat siya. Niya, pag human ani, tabunan. Niya, minimum ani mga 15 days pwede na siyang gamiton as pang foliar fertilizer sa mga tanom, no, para sa plant supplement. So, sa mga mag-uma nga wala pa na organic, ang akong masulti nga mag-organic agriculture na ta. Kay kung inyo na matigdan karon, gagmay lang ang kalamidad, muangal na ang mag-uma, no? Kung tanawon nimo ang mga kalamidad sa relief operation, kung tanawon nimo sa mga rural areas, ang maglinya nga mga og bugas mag-uma halos. So para sa mga mag-uma nga wala pa organic, mag-organic na ta. Kay kung mag-organic farming ta, mas hold na to ang ato ang pagpanguma, no? Ay sa panahon karon, ang mga mag-uma nga mao'y tigtanom og pagkaon, mao'y una mahutdan sa pagkaon. So food insecure sila, no? Bisan pag unsa dako ang basakan, kung tanawon to sa mga areas nga nagdako ang basakan karon, daghan sa mag-uma diya ang dili na kaabot ang bugas sa sunod cropping tungod kay kulang sa pambayad utang ang ilahang abot sa uma. So diri sa organic farming, sa amo nga strategy nga mag-organic farming, amo ang kaugalingong binhi, nagapangita mi og binhi nga haom sa lugar, makasiguro ka nga ang utang mawala ug masiguro ang pagkaon sa pagpanguma.
Mga kaubang mag-uma, ako kumong giawhag nga testing mo sa organic farming aron makita ninyo unsa ang benepisyo nga mahatag niini. Sa organic farming, naa diha ang kinabuhi. Sa organic farming, okay kayo, no? So okay sa OA. Let's go organic.